Ano pong pangalan niyo?
Rowena Sarmiento.
Ilang taon na po kayo?
forty-one years old.
Ano, ano pong oras kayo gumigising?
five A M.
Ilang taon na po kayo nagtatrabaho ng ganito at kailan nagsimula?
Kailan nagsimula? Um, nine, nineteen ninety-nine. Bali fifteen years na.
Nang sinimulan niyo po ang trabahong ito, magkano po ang unang kapital o puhunan niyo?
seven thousand.
Mabenta po ba nang nagsimula kayong nagbukas ng tindahan?
Oo.
Nagpapautang po ba kayo?
Oo, dun sa ano lang, sa <laughs> siguradong magbabayad.
Kilala.
Maganda po ba ang lokasyon ng inyong tindahan?
Oo.
May pagkakataon po ba na minsan mahina ang benta?
Minsan.
Mahirap po ba kayo sa tra- nahihirapan po ba kayo sa trabaho?
Okay lang, sanayan lang.
Nalugi na na ba po kayo at minsan naisip niyo na isara ang tindahan?
Hindi pa naman.
Salamat po.
Thank you. Welcome.
La whisper, lahat. Magkano ba isa?
Lima.
O, yung kung kulang to, balik ko na lang.
four, five, six, seven, eight, nine, ten. one hundred, ay hindi, ten, eleven, five, fifty-five.
Ah, sige. May sukli pa pala.
Kailangan, kunyari, dalawa.
Okay.
Tapos, yun lang.
Ah, baltingin.
Ilan?
Isa lang. Cannot afford.
Ano yan?
So clap, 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 so clap. So clap, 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 so clap.